Yung tips lang mga idol ha, sa mga nagpapalaot, pagka malapit na kasi tabi, taasan yung takbo ng makina para maingay, no? Para marinig ng mga mananaplek yung mga natulong. Kailangan mataas, katulad ng mga idol, oh. Taas na taas. Sagad. <laughs> Grabe. <laughs> Wala pang kwan yan, walang ano to, walang kulin. Grabeng takbo. <laughs> Di na yan bababa, walang huli yan. Basta ganyan. Oh. Yan mga walang huli. Pero kaya, ay wala na naman.
Ay, nako.
Patay ka, Bibi Din.
Diyos ko.
Wala na, si Bibi Din, oh. Ano, nakasiren. Shout out sa inyong lahat, mga idol. Oh. Huwag na daw ibara, huwag na daw. Hindi na ibabara? Ano naman yan? Kalma. Tapos, hindi na daw ito babara, mga idol.
Ano sa'yo rin?
Ano?
3 kilos?
Ilang kilo? Hapon, may huli ka? Hapon? Wala. Okay. Wala. Hindi.
Okay, kaunti lang.
Pero natin konti, konti lang. Konti lang daw, konti lang.